Yan nga ang dapat gawin ni Alden Richards at Maine Mendoza. Kahit pa nahihirapan silang umamin sa publiko, ay tila nagpapakita naman ito ng mga senyales na hindi maiiwasan na mapansin, lalong-lalo na ang buong ALDUB Nation. Kung ang mangyayari nga dito ay magsama sila sa isang proyekto, ay talagang napakagandang balita nito dahil nga naman ito ang matagal nang inaasam ng buong ALDUB Nation. At hindi lang yon, pati na rin ang buong Pilipino, OFW man at mga seniors, mga bagong fans ni Alden Richards at Maine Mendoza. Kung matatandaan nyo ay hindi lang naman ang fans ni Alden Richards at Maine Mendoza at ng ALDUB Nation. Ang mga fans ngayon, nadadagdagan na rin ito dahil sa kahusayan naman ng mga pag-host ni Maine Mendoza sa Eat Bulaga at ganoon na rin ang pagpapakilig at pag-arte ni Alden Richards sa kanyang mga pelikula at teleserye. Kaya kung naniniwala kayo sa mga bashers, hindi nalalaos itong mga to dahil kumbaga ay nadadagdagan pa nga sila ng mga fans at ng mga supporter. Hanggang ngayon nga ay talagang ipaglalaban pa rin natin ang estado, mga karir ni Maine Mendoza at Alden Richards na alam natin na hindi ito magbabago at hindi masisira dahil ang mga bashers na ito ay wala namang silbi at hindi talaga ito nakakatulong pagdating sa mga paninira kay Maine Mendoza at Alden Richards dahil hindi naman kalkulado ang mga galawan nitong mga to. Kung di manira lang ay okay na sa kanila na hindi naman pinapansin kung ito ay magtutuloy-tuloy. Yan dapat ang pinapanigan ng buong publiko at hindi maniwala sa mga pinakakalat ng bashers na wala na ang mga karir ni Maine Mendoza at Alden Richards dahil ito ay mas lumakas pa kaysa dati at marami na rin ang nag-mature dito at nalalaman na ang tunay na pangyayari sa kanilang dalawa. Magandang sagot ni Alden Richards ang sinasabi niya sa mga interviewer. Dito nga, nakikita at nalalaman ng publiko kung ano talaga ang real sa kanilang dalawa ni Maine Mendoza. Ang pag-amin na ito ni Alden Richards ay ikinatuwa talaga ng buong ALDUB Nation dahil marami ang naninira dito na tila nanliligaw daw na talaga namang matagal nang pinasisinungalingan ni Alden Richards sa simula pa lamang. Ito ay ang mga bashers na walang tigil kung manira sa relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards. Ito rin ang mga bashers na dating-dati pa lamang ay talagang tuloy-tuloy at walang pagod na manira sa relasyon.
ni Alden Richards at Maine Mendoza. Kung matatandaan nyo ay iniwasan na ito ni Alden at Maine at hindi na nila pinapansin ito nang sa gayon ay mawala na ang kanilang mga engagement. Ngunit hanggang kasi ngayon ay tuloy-tuloy pa rin ang paninira nila kahit wala silang matibay na ebidensya. Ang ebidensyang ipinapakita ni Alden Richards at Maine Mendoza, lalong-lalo na ang mga totoong resibo na ipinapakita ng buong AlDub Nation. Nakitang-kita naman sa social media. Makikita mo ito. Dahil public knowledge naman ang mga ganitong bagay pagdating kay Maine Mendoza at Alden Richards. Kaya ano pa ang iniintindi ng mga bashers at gumagawa ng istorya para lamang sirain si Maine Mendoza at Alden Richards na alam naman natin na hinding-hindi mangyayari dahil ang relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards ay napakatibay na. Hindi lang kasi ito nagsimula sa putyo-putyo na relasyon at pagtatambalan. Ito ay nabuo dahil sa organic na pagtatambal at totoong feelings para sa isa't isa. Napakaganda ng sinabi ni Alden Richards sa kanyang interview dahil dito ay naliwanagan ang publiko, lalong-lalo na ang buong AlDub Nation sa pagsagot niya ng diretso. Ay dito mo makikita na si Maine Mendoza lamang ang kanyang karelasyon at dito tunay ang kanyang pagmamahal at kahit kailanman ay hindi masisira ito ng kung sino-sino man lang. Marami na rin kasi ang nagtangka ng sirain sila sa harap ng kamera. Hindi lang ito mga bashers, ngunit pati ang mga mismong katrabaho nila na artista. Ito ay ang mga artista na gustong-gustong sumikat, na alam natin na hinding-hindi pwede dahil ito ay ang mga artista na walang talento at puro paninira lamang ang ginagawa sa kanilang kapwa-artista. Malayong malayo talaga ito kay Maine Mendoza at Alden Richards na alam natin na pinaghirapan ang kanilang mga karir. Dito mo nga malalaman na talagang napakataas ng standard ni Alden Richards at Maine Mendoza pagdating sa pag-arte at ang mga respeto ng kani-kanilang mga kasamahan sa kanilang dalawa ay hindi na kayang bawiin pa. Dahil sa simula pa lamang ay talagang ginagawa na ni Maine Mendoza at Alden Richards ang ganitong bagay. Hinding-hindi na sila masisira pa ng mga bashers na alam natin na talagang nagpaplano para pabagsakin si Maine Mendoza at Alden Richards.
na talaga namang pinagtatanggol ng buong AlDub Nation. Kaya kahit anong gawin nila ay hindi nila masira si Maine Mendoza at Alden Richards dahil ang makakabangga nila ay ang pinakamalaki at pinakasikat na fandom sa buong Pilipinas dahil nakatanggap ito ng Guinness World of Record na talagang napakaganda ng pakikitungo sa iba't ibang fandom. Ngunit ang mga sumisira lang dito ay ang iba't ibang fandom na gustong nakawin ang estado ng kasikatan ni Maine Mendoza at Alden Richards na alam naman natin na malabong mangyari. Kaya sa mga bashers dyan, dapat ay tigilan nyo na si Maine Mendoza at Alden Richards dahil hanggang ngayon at kahit kailan, hinding-hindi nyo masisira ang kanilang tunay na relasyon. Mga ginagawang hakbang nila para ipaalam ang tunay nilang relasyon. Ngunit nabigo sila nang sabihin mismo ng tahasan ni Alden Richards ang ginawang pag-amin niya na talagang in love siya kay Maine Mendoza. Hindi nga ito matanggap ng buong Armin, lalong-lalo na marami na rin silang inirereto ngayon kay Maine Mendoza. At sinabi na rin ni Maine Mendoza na talagang minahal niya si Alden Richards dati. Ngayon pa kaya na nagbago na ang lahat para sa kanilang dalawa, lalong-lalo na si Alden Richards na sinasabi pa sa publiko na mabubuhay na siya kahit pa mawala na siya ng trabaho. Ibig sabihin nito ay handa na rin siyang magkapamilya. Ngunit naudlot ito. Pasukin niya ang sarili niyang produksyon na Myriad. Alam naman kasi natin na ang isang produksyon na multimedia ay talagang napakahirap i-handle kung hindi mo ito personal na pangungunahan.
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!